Dating House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co posibleng masampahan ng graft at plunder case. Ang kabuuang detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Pormal nang nagsumite ng rekomendasyon ang Department of Public Works and Highways kasama ang Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman kaugnay pa rin sa maanomalyang flood control projects. Ito ay para siyasatin ang mga maanomalyang proyekto na nauugnay kina dating House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co mula noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, ang mga dokumentong ipinasa nila sa Ombudsman ay mga dokumento mula sa kanilang ahensya na kontrata ng mga kumpanyang Sunwest Corporation at Hi-Tone Construction na umano'y may kaugnayan kay Co.
So these are, as you can see, madaming kontrata po ito. No? And uh, sinusumite po natin ito sa Office of the Ombudsman para kanilang mas malalim na busisiin sa uh, kanilang investigasyon.
Isinama na rin ng mga ito sa rekomendasyon ng mga sinumpaang salaysay ni Orly Guteza laban kay Romualdez mula sa pagdinig ng Senado. Sakaling makitaan ng ebidensya laban sa mga ito, posible silang maharap sa mga kasong plunder, anti-graft at direct bribery. Binigyan din naman ni Dizon ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bilang na lang ang mga masasayang araw ng mga sangkot sa anomalya. Matatanda ang naisampa na ng Ombudsman sa Sandiganbayan ang unang kaso ng maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro kamakailan.
Pero nandito na po tayo ngayon, uh, na-file na po ang unang kaso sa korte. Malamang po sa mga sus araw na lang po ang bibilangin natin at lalabas na ang unang mga warrants of arrest. At sinabi po nga po ng Pangulo, nung siya'y nag-report sa ating mga kababayan last week, na ang lahat ng dapat managot, e mananagot na.
Samantala, inaasahan naman ng I C I ang pagdagsa ng mga dokumentong nakalap mula sa pinagsamang puwersa ng A F P at P N P ground troops sa mga maanomalyang proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa.
We're expecting additional documents coming from the joint A F P P N P ground troops who are on the ground. sixty-four of them have been mobilized nationwide to focus on anomalous and especially the ghost projects and the projects that have been undertaken by the notorious contractors mentioned by the President.
Posibleng makuha na ng I C I ang mga dokumento ngayong weekend o di kaya sa susunod na linggo.